Shout out sa kumpanya ko dahil hindi pa binibigay yung bonus ko. Ilang taon nang nagtatrabaho dito. Tapos hindi man ako binibigyan ng bonus. Hinihingal na ako dahil sa inyo. Two years na ako nagtatrabaho sa iyo, bakit hindi mo ako binigyan ng bonus? Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening sa lahat. For today's video, hiningal ako. Kasi po nga guys, nagre-rebelde po ako bakit hindi pa po binibigay yung bonus ko. Kasi dalawang taon na ako nagtatrabaho dito guys. Kaya, Diyos ko, shout out sa iyo kumpanya, ba't hindi mo po binibigyan ng bonus? Dalawang taon na po ako nagtatrabaho, ba't hindi mo ako binibigyan ng bonus? Alam niyo po ba? Never po siya magbigay ng ano, ng bonus. Diyos ko, two years na po akong nagtatrabaho sa kanya, hindi pa niya binibigay yung bonus ko guys. Wala nang natitira sa sahod ko. Ah, ang problema po, wala po akong trabaho. <laughs> Meta, ibigay mo na yung bonus ko, Meta. <laughs> God bless, bye!